Hello, hello everyone. Ano ba itong ano ko, yung hitsura ko. Nabisi ako, hindi ko alam kung anong... Nabisi pero hindi alam kung anong gagawin. Yan na nga, galing ako sa labas. Andito na ngayon ako sa room kasi naglinis ako ng bed. Mag-change ako ng ano ko, ng bedsheet. At nagpunas-punas muna. So, yun. Ngayon is, what is today? Is 19? Oh? No, 18. 18 ba ngayon? So, 18. <laughs> January 18. Nag-ano ako, nagpunas-punas gamit yung pang ano sa wood. Pang ano. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay niyo lagi sa ano ko, sa mga ginagawa ko araw-araw. Pero hindi naman ako araw-araw nagba-vlog. Minsan tinatamad ako. <laughs> Mayroon naman akong email na makasahod na. Pero hindi pa na ano, hindi ko pa na, ano pa yun? Kasi mayroon pang, mayroon kulang, yung pabalik-balik pag ano yung si, ano, si Lolo. Ano tayo? Ayan, punas-punas tayo ngayon. Magwalis. Ayan, pinapawisan na ako. <laughs> Ay, Diyos ko. Nakakapagod. Ah, walis-walis tayo. Tinawag ako ng kapatid ko na lalaki. Nandito siya. Dali, ilabas. Patugtog ako ng ano, Christian song. May ano siya binigay na ano, kamuting kahoy yung kapatid ko na lalaki. Yung elder brother. Ayan. Anuhin ko siguro ito, magkasabakik siguro ako. Kasabakik. Ayan. Mamaya pag matapos ako ng trabaho ko, anuhin ko ito. Ay, anuhin ko na lang. Putusin ko ng dahon. <laughs> Putusin ko ng dahon, mag-ano ko ng niyog, tapos anuhin ko. Yung parang, ano pa yun? Sa Bisaya, linidgid. Yung ganyan, linidgid. So, mamaya ay gawin ko ito. Umalis na siya. Inano lang, hinatid lang niya yung ano, kamuting kahoy. So, yan guys, mag 11 o'clock na, nagsaing na ako. Dito lang ako sa labas nag ano pa yun? Nagsaing. Kasi gusto ko dito <laughs> magsaing. Ayan.
So yan, ito yung kahoy ko yung sa ano, sa niyog. Yan. Tapos ito yung sa niyog din na pang ano ko yan para malakas yung apoy niya. So ito yung ano ko, rice ko, yung white, hinaluan ko ng ano, red. Luto na siya. Nagsigang ako ng ano, kasi mayroon pa akong pork dyan. Nagsigang na ako, nagsalang na ako ng ano, ng pork. Sigang natin. Andito pa yung kapatid ko na lalaki, andun sa labas. Nagpatugtog ako kaya ano, ayaw ko doon mag ano sa labas kasi nagpatugtog ako ng ano. Alam nyo yung weather ngayon dito ay ano, ulan, maaraw, ayan oh. Kanina umulan, ngayon medyo maano na naman, nagpakita konti si ano, si araw. So yun. So ngayon ay nagtapos na kasi ako maglinis sa ano, sa kwarto ko. Ano, tapos ayan yung ano ko, ayan nagpapatugtog ako. Ayan yung ano ko. Simpleng ano lang, luto. So ayan oh. Kumukulo na. Lagyan ko lang ng malunggay, <laughs> hindi na yung sigang. <laughs> Natamad ako magkuha ng ano, ng kangkong. Pero mayroon pa naman ako dito ano din, yung talbos ng kamote. Ayan. Ibali na, ihalo ko yan. Basta mayroong ano, mayroong gulay. Hindi puro ano, pork yung maano natin makain. Ayun. Lagyan ko nga ng ano. Oo. Malunggay. Tapos hindi ko pa ito siya nilagay yung ano, yung atsal. Konti lang kasi ano. Tapos mayroong malunggay. Ayun. So ayan guys, oh. Kulo-kulo na, kumukulo, kulo, kulo na. Pag ulam, andito ako magluluto pag ulam. Pero kung magsaing ako, minsan sa rice cooker, minsan gusto ko sa labas magsaing. Ayan. So, yun lang guys yung ano natin ngayon. So, mamaya. Alam niyo, yung lagi ako nag, ano ba yan? Kaba-kaba ko yung dibdib ko. Ewan ko ano ito. Lagi nagkaba, biglang mag, ano nga, yung magkaba-kaba, tapos gusto ko mag lalim ng pag ano hinga. Biglang kakaba. So ngayon, kanina pa ito. Ewan ko bakit. So yun lang guys yung ano ko, yung kaba-kaba sa dibdib ko talaga. Hindi ko talaga yun maano. Kahapon nga nag-ano ako, naggala ako kahapon. Oh, hindi naman ako naggala kasi yung grass cutter ko ay kailangan ipatingin kasi hindi na siya makaano, wala na siyang lakas na mag-ano sa putol sa damo. Kaya kahapon nag-ano ako, dinala ko sa mekaniko. Tapos yun, dumiretso ako sa naggrocery ako agad. Yun yung kahapon na ano.
Naglakad, nag-ano ako. Tapos alam niyo, nang kumain ako kasi pananghalian, doon na kami sa ano, sa mall, sa Gaisano. Doon na kami kumain. Kasi yung apo ko ay nagkita kami doon. Ngayon, sabi niya kung sa restaurant pa kami, yung mag-order pa kami, siyempre matagalan pa yon. Tapos yung apo ko, eh, sabi niya, "Mama, wala na akong time kung pag ano ko." Sabi ko, "O sige, dito na lang tayo kumain sa ano, yung naka-ready na ano, na mga, ano ba yung mga pagkain." Saan. Tapos pag yung pauwi na kami, nagbiyahe kami, pauwi na ako, ano, sumasakit yung tiyan ko hanggang kagabi. Kagabi, nag-ano ako ng, ano pa yun, yung Efficascent. Para pang ano lang yan, pain reliever. So yun, nagkaplas ako hanggang ako yung nakatulog. So pagising ko ay okay-okay na. Tapos ngayon itong naramdaman ko, parang ewan ko. Ay, parang hindi ko maano. Hindi ko maiwasan talaga ganito yung ano ko. Hindi ko naman sinasadya, hindi ko naman, ano, parang biglang lang siyang mag ano, parang, Diyos ko, ewan ko. So, yun lang guys yung ano ko, yung vlog ko ngayon. So, lunch na ngayon ay ano, ewan ko kung dito kakain yung kapatid ko sa doon sa labas. So, yun. Para maano na nga yung ano ko, yung ulo ko parang ano yun. Ay, ewan ko, Lord.